Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Hello, mga kasimple, mga kananay ko dyan. Magandang magandang gabi. Eto po, tayo po ay magluluto na ng ating hapunan. At syempre, maghahanda tayo ng pechay. Ating ulam po ay pechay. Yan, hindi pa to hugas. Yan. So, yan, medyo sariwa po ito. Mga ilang tali din po ito. Ang isa po ay 10 piso. Ayan. At ang ating sahog po ay ham. Yan. Hiwain po natin ng cubes-cubes yan. At may bawang at may sibuyas. Yan, hugasan ko muna itong pechay, mga kasimple. Ayan na, mga kasimple. So, ito na po ay nahiwa po natin. Ayan, ganyan. Ganyan po siya, yung ating pagkahiwa. Ayan. So, malinis na po yan. Ayan. Ito po ay napakasimple lang pong luto natin, mga kasimple. Ito po ay gulay lang. Simple, simple lang po at alam na alam nyo naman po kung paano lutuin to. At syempre, andito po yung ating mga sahog. Ito na. Nahiwa na po natin yung ham. Yan, yan. At merong sibuyas, bawang. At syempre, isa natin siya sa mantika. Diba? Ang pagluluto talaga ay nasa atin lang talaga diskarte kung paano natin pasasarapin. So, ayan. So, tayo na po. At tayo po ay magluluto na. Ayan, mga kasimple, ayan. Mainit na po yung ating mantika. Ayan, magigisa na po tayo ng sibuyas. Napakasimple lang po ito, mga kasimple. So, kayang-kaya po natin yan. Lutong mga lutong bahay po, ano. Ayan. At syempre, yung ating bawang. Ayan. Ang bango. Siguro kung nandito lang kayo, oh, maamoy nyo lang. Napakabango. At syempre, itong ating ham.
Diba? Yan. Gisa-gisa lang po natin to, mga kananay, mga taong bahay, mga minsan na naiiwan lagi sa bahay. So, yan po. At syempre, <clears throat> depende po yan sa inyong mga panlasa kung paano nyo titimplahin. Yan, wag lang masyadong maalat. Yung katamtaman lang, pangmasa lang po ang ating mga timpla. <coughs> At syempre ito, lalagyan natin ng konting paminta. Konti lang po, no? <coughs> Yan, inuubo na naman si Bhabes Love. Pinasakit ang lalamunan. Yan. Yan, pasensya na kayo at madilim yung aking kwan, yung aking kusina. Napaka-dim ng aking ilaw. Yan. Yan po. So, hayaan muna natin siya. At syempre, kailangan mahina lang ng konti yung ating konting, yung ating apoy. Yan. So, yan, mamaya-mayang konti ay ilalagay na po natin yung ating pechay, ha. Yan, medyo luto-lutuin natin ng konti yung ating spam. So, kahit ano pong gusto nyong i-ano po sa inyong pechay, pwede rin pong sardinas, pwede rin pong giniling. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo pong isahog. Yan. Yan. So, pwede na po natin ilagay ang ating pechay. Ito po, ang ating pechay. Yan, ayan. Yan, haluin po natin. At syempre, ayan, haluin po natin. Kung gusto niyo pong may sabaw, pwede rin po. Pero wag naman masyadong marami po. Ano, baka naman po ito ay maging nilagang pechay. Ayan, madali lang man po ito. Siguro mga 10 to 15 minutes po ang itatagal. Kasi siyempre magpapakukulo pa ho yan. Ayan, at syempre lalagyan na po natin ng tubig.
Katamtaman lang po. Huwag naman po yung ano, sobra. Yan. Diba? Napakasimple lang po, mga kananay. So, hayaan mo na po na natin siyang kumulo. At siyempre, bago po natin takpan ay lagyan natin siya ng ating mga secret ingredients. Andyan po yung asin at ang ating secret. Yan. At haluin uli. At syempre, mamaya na po natin titimplahin yan. Ayan po yung level po ng water niya. Ayan. Huwag naman po masyadong marami. Ayan. At baka nga ang labas ay nilagang pechay. <laughs> Yan. Sige, tatakpan po muna natin ito, mga kasimple. So, ito na po. At medyo kumukulo na po siya. Yan. So, tingnan na natin, mga kasimple. Ayun, kumukulo na siya. Yan. So, ang pagluto din po ng pechay, huwag naman masyadong overcook. Ang katamtaman lang po. Yan. So, ito po ay templado na. Nilagyan na po natin to ng asin. Hindi naman po siya masyadong matabang, hindi naman po siya masyadong maalat. So, katamtaman lang po talaga. Para yung ating mga kakain, hindi naman po magreklamo. Kasi dito sa bahay, iba-iba po ang taste. Yan. Gusto na may maalat, gusto ng ano. Kaya ang aking pagluluto ay pangmasa. So, salamat po mga kasimple, mga kananay. So, God bless po sa ating lahat. Sana po ay nagustuhan niyo po ang ating ulam. Kung pwede nga lang ipatikim ko sa inyo. So, shout out po sa ating lahat, sa mga nanonood. Kung hindi ka pa subscribe sa akin, abay mag-subscribe. Kung gusto mo lang ba. Kung ayaw, hindi ka namin pipilitin. So, bye-bye and God bless. Hope na nagustuhan mo. God bless po at shout out po sa the family behind the curtain and my team housemate at sa aking mga kalingap at sa aking mga friends. Bye-bye po. God bless po at sa aking mga kamag-anak dyan, mga nanonood sa akin. Thank you, thank you, and God bless.